Hello guys! Eto, mag-share ako sa inyo ngayon kung paano kami gumawa ng customized photo on Centra Board. Pero bago ang lahat, good day muna sa inyong lahat, sa aking mga subscribers at saka sa aking mga silent viewers, kung saan man kayo naroroon. Good day sa inyong lahat. So eto, uumpisahan na natin. Magpe-print muna tayo ng picture ito ng aking bunsong anak nung kanyang graduation day. So, oh, ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa. O, sige guys. Okay guys, mag-start na tayo. Magpe-print na tayo ng ating picture. Ito ang magiging model natin ngayon, yung aking bunsong anak. Yan, kasi yung uh, graduation picture niya, hindi ko na pa uh, frame ba ang tawag doon? Yon. Yan, kinuha ko yan sa Facebook ko para ipakita ko sa inyo na ang Epson printer ay marami talagang magagawa. So, habang naghihintay tayo ng pagpe-print, ayan, uh, gagamitan natin ang ating customized photo ng uh, photo top para ang picture natin, ito ang ating gagamitin para uh, hindi siya basta-bastang mababasa. Kumbaga, waterproof siya. Kahit maulanan pa siya o ano, hindi siya talaga mababasa. So, mapapakita ko sa inyo yan. Tapos, uh, hindi rin siya basta-bastang nagagasgas o nagpipid. Huwag lang yung sobrang matulis na bagay. Kasi uh, talagang maganda ang labas talaga ng Epson printer. Tapos, hindi rin siya uh, basta-bastang nagpipid kahit matagal na yung uh, pinagawa nating uh, Centra board na customized photo. At saka gagamitan din natin ng vinyl sticker. Yan. Yan ang ating mga gagamitin sa pag gawa natin ng photo. Kasi guys, kaya sinishare ko to sa inyo kasi ah, uh, malay nyo yung mga may sari-sari store dyan, magka-interest din o maengganyo na maganda rin itong pangdagdag kita sa ating sari-sari stores. Kasi depende rin guys sa inyong mga lugar, pwede nyo rin uh, presyohan kung magkano yung sa tingin nyo ay okay na price para sa inyong uh, magagawang uh, customized photo. Yun. Kasi maganda talaga guys ang kanyang uh, labas. Eto, may papakita ako sa inyo habang naghihintay tayo ng uh, lumabas yung uh, picture na ating magiging sample. Eto, mayroon din ako ditong sample na nagawa na. O, ayan o. Ganyan guys ang magiging labas niyan. Yon. So, habang naghihintay tayo guys ng labas, kasi medyo uh, ilang minutes din ang ano niyan, ang uh, paglabas ng photo na ating gagawin. Ayan na, malapit na. Ay, uh, magsha-shoutout muna ako sa inyo dyan, ang aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers at saka ang aking mga kamag-anak dyan sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Shout out kayong lahat. Kumusta kayo dyan habang nandito tayo naghihintay? Ingat-ingat kayo lagi dyan, ang aking mga pamangkin, lahat ang aking mga kamag-anak yon. Shout out sa inyong lahat dyan. At ang aking pamangkin na si Arlene. Mag-ingat ka dyan, Arlene, sa malayong lugar. Ayan o, oh, guys. Malapit na lumabas yung picture na atin gagawin. Yan. Guys, tapos na yung ating picture. Ito na siya, yung aking bunsong anak. Yon. Ito ang binil na ginamit namin. So, uh, lalagyan na namin ngayon ng photo top para hindi talaga siya mag-feed. Yan. At saka waterproof siya. Yon. Ito talaga ang kagandahan ng photo top. So, ito, i-ready na namin yung aming Yan, photo top. Medyo matagal guys yung pag-print ng photo. Kaya yon. Ganyan ang ginagawa niyan. Yan guys. Oh. Yan. Gamit din namin yung aming Quap laminator. Yan. Very good yan, guys. Yon. Diba yung mga nauna kong vlog, guys, nabanggit ko na ang gamit namin ay pigment ink. Kasi ang pigment ink ay maganda talaga siya. Yon. Nabanggit ko rin yon na kasi ang gamit ng uh, Epson ay dye ink. So, ito yung pinagkaiba ng pigment ink na talagang maganda siya. So, ito na guys, yung aming nagawang. Guys, ito na. I-share ko na sa inyo kung paano namin ginagawa yung Sintra board. This one. Yan. Dinidikit lang namin yan. Ito yung uh, mga gilid-gilid. Yan. Gamit namin yung pandikit. Yan. Ganyan namin ginagawa. Yan. Ito na yung picture, guys. Naka-ready na siya. Yan. Ginamitan namin yan ng uh, glitters. Yan. Pwede rin kayong gumamit ng plain lang. Ang ginamit namin ay may glitters na photo top. Yan. Kaya siya yon. O, di ba? Maganda siya. O, mayroon pa kaming mga extra sa likod. Kasi wala siyang photo talaga na solo lang. Yan ang aking bunsong anak. Siya ngayon ang model. So, ganon ang gagawin namin. Guys, ito na. Mayroon na kaming naka-ready, oh. Kanina, pinakita ko lang sa inyo kung paano namin ginagawa yung Centra board. So, ready na siya. So, ididikit na natin yung picture. Yan. Wow. Yan. Ididikit na natin. Yan.
Maganda.
Kaya ko ito sinishare sa inyo guys, kasi malaking bagay din ito sa ating mga sari-sari stores. Pangdagdag din ito ng kita, di ba? So malay nyo, magka-interest kayo ng ganitong extra income. Yan. Kasi marami talaga ang pwedeng uh, magawa sa Epson printer. Sa mga susunod, yung mga uh, glitters, di ba? Yung mga ganito. Yan. So, ipapakita ko rin sa inyo yan, guys. I-share ko rin sa inyo ang magandang Epson printer. So, marami kayong pwedeng gawing sideline dyan. Kumbaga, sulit talaga ang inyong pagbili ng Epson printer yon. Uh, bukod sa mga Xerox ng mga documents, pag-scan, pag-print, tapos meron na rin kaming laminator na Q A P. Yon, kompleto na. So, marami talagang pwedeng gawin. So, ito, ang aking sinishare sa inyo ay kung paano namin ginagawa ang customized photo on Centra board. Yan. At talagang uh, maganda talaga to guys. Sabi ko nga, waterproof siya. Tapos, hindi siya basta-bastang uh, nagagasgas. Yon. At sabi ko rin, basta wag lang yung mga matutulis na bagay. Yung halimbawa, yung mga kuko lang, yung mga ano-ano dyan. Yon, hindi siya basta-basta. At ang kagandahan din guys, hindi rin siya talaga basta-basta rin nagpi-feed. Diba pag ang ating mga picture, pag matagal na ay nagpi-feed siya, ito ay hindi. Malay nyo, magkagusto kayo o uh, i-message nyo lang ako na ganito, ganon, di ba guys? Yan. Mura lang to, guys. Yan, ganyan lang ang aming ginagawa. Meron kaming ano, yung ano to?
Cutting mat.
Cutting mat. Para hindi makakagasgas din sa table mo. Yan. Kailangan ano, yung pangkat mo ay, yan na guys. O, ito na. O, di ba? Tapos na tayo sa ating shinare sa inyo. So, yan guys, ang aking masasabi sa Epson printer. Marami talaga kayong pwedeng gawin sa pangdagdag kita sa inyong mga sari-sari stores din dyan, tulad ko. So, yon guys. Sa aking ulit mga next video ay isi-share ko sa inyo yung mga iba pa namin mga ginagawa. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat.